Wow, may buwak na siya. Ako anthurium na gamay. Oh. Thank you, love, for every day. Mm. Kani siya mao ni ang burag ang burag ang asa na nanay ba?
Man sa atong site.
Oh, mibuwak na siya, kuya.
Ha?
Nene, ni buwak.
Buwak na.
Mibuwak na oh. <laughs>
Bulak. Umalis si Kai?
Naan sa kwarto? Mm. Nya kani siya ako gikatingan oh, na na po siya dahon. Mm. Wala na siya, unsa na? Kani siya.
Ano matag ang bayad? Sa ano? thirty, thirty na.